Andito tayo ngayon sa bahay ng tito ko sa Laguna. Siya, syempre, manghihingi kami ng saging kasi ang daming saging nila. Kita niyo mga kalalabs, oh. Yan. Oh, puro saging yan. So, syempre, manghihingi tayo ng saba. Kasi yung saging nila dito, mga native siya. Kaya, masarap siyang ilaga, iprito, gawing turon. Kasi kami mahilig kami magmerienda. So, ipapakita ko sa inyo kung ano itsura dito. Medyo pwede na siyang kuhanin. Medyo matigas na siya. So, ayun pa, saging, saba. Ayan pa. Ang daming saging dito. Grabe, nakakatuwa. Alam niyo mga kalalabs, kaya tuwing pupunta kami ng Laguna, gustong-gusto namin dadaan dito sa bahay ng tiyuhin ko kasi nga dahil dito sa saging. Dahil dito, libre lang yung saging. Sa Bulacan, binibili, magkano din yon. Katulad niyan, mag-iuwi din namin yung puso ng saging kasi gagataan namin. Dito kasi libre. Doon sa Bulacan, kung wala kang pera, wala kang kakainin. <laughs> Oh, see, di ba? Kita nyo naman kung gaano kaganda dito. Tsaka mahangin, fresh air, di ba? Nakakatuwa. Oh. Kaya gustong-gusto namin pupunta dito sa Laguna. Kasi nga, ang sarap dito. Nakaka-refresh. Nakakawala ng problema. Kasi makikita mo, puro puno. Ayan po ang asawa ng tito ko. Siya po ang kukuha ng saging kasi siya po ang namamahala dito. Oh, kita nyo naman po, oh. Sabi sa akin kung hinog, kung tigas na daw ba, sabi ko pwede na. <laughs> Oh.
Yung may hinog na.
Kinukuha daw kasi nila mga kalalabs pag hinog na sa puno. So, ayan. Pero matigas na siya eh. O, di bibilin mo sa Bulacan yan, ganyan. Magkano yan? Eh, dito, libre lang, di ba? Saan ka pa? Pwede mong gawing turon, di ba? Maruya. At ayan yung pinsan ko. Kasi hindi kaya ni Tita Jocelyn, so yung anak ang kukuha, pinsan ko. Kasi nga daw, baka bumagsak, madurog lang. Sayang naman yung saba, di ba? At ayun nga, nanay ko, paikot-ikot kung saan pupunta, kung saan may hinog, at kung saan may madadala pa sa Bulacan. <laughs> Samantalahin natin habang nandito tayo dahil libre dito, dun sa Bulacan, may bayad, di ba? So, ayan na nga mga kalalabs, oh, mababagsak na. Hindi masyadong pinuputol kasi nga para at least hindi siya agad bumagsak. Ngayon, kumbaga, laylay na siya, hihilahin na lang, ganon. Para hindi madurog.
Alisin mo muna mga dahon.
Ayan na.
Yan, yan. Bitbitin mo.
Konting-konti na lang, babagsak na yung saging.
Ah, sila pa kasama nyo?
Pero pwede na siya, no? Hindi naman siya ganun ka, ano, kamura. Pwede na siya.
Kapagtiyaga na. Binigay kasi ni Bayani.
Ayan. Ah, matigas na din siya. Matigas na, oh.
Wow.
Ayan na, puputulin na. Galing. Alam niyo mga kalalabs, dito pinapakain lang yung saging, yung saba. Sa baboy, pag hinog na. Oh, ayan oh, diba? Pag nakikinabang baboy, samantalang kami binibili doon. Oh, ngayon, magsasawa kami sa saging. Ito yung mga kasama ko, oh, mga gwapo at magaganda, oh. Nilalaro ang aking pamangkin. <laughs>